Mali landing ni Mister Bean, mga lods. So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa aking uh, uh, second home, which is yung ating uh, kasama, si E C U Shop, where performance begins. So ayan mga kaibigan, ano, yes, nandito po ako sa Thailand ngayon at uh, meron po akong sinisilip na technology na natapos na nila. Ayan mga kaibigan, so introducing E C U Shop electric vehicle. Okay, so mga kaibigan, ang dami-dami pong uh, reactions dati sa post ko nito. Pero ito po ay literal. Okay, this is a full E V na sasakyan. Okay, yung kanyang makina po ay mas mahal pa sa buong sasakyan. Okay, ito po yung pinost ko dati na may tatlong motor na sobrang taas ng torque. Uh, kaya nitong top speed is around two hundred twenty kilometers per hour at kaya niyang takbuhin ay two hundred kilometers din ang distance. Okay, so tinanong natin yan dun sa loob kung kumusta ang lagay nito. Napakamahal po nito dahil ang kanyang gearbox po pala is pang racing na din. Okay, ganito po kaganda ang kayang gawin ng E C U Shop. Kaya wag na po kayong magtaka kung bakit po sa mga si E C U eh sobrang, sobrang dali na lang po para sa kanila. Okay, aside from that mga kaibigan, meron sila ditong hybrid din na sasakyan, which is ito po ay nandyan pa rin yung kanyang original na makina, pero may nakalagay dito, caution, electric motor. Ibig sabihin po nito, ang dalawang gulong niya sa likod is meron pong parang yung electric motor na nakakabit. Parang yung mga e-bike na gaya nito. Ayan o. Oh. Yan. Oh. So ito mga kaibigan naman, ito ay full E V na motor nila. Na una nilang ginawa, ito yung pinakauna-una-una nilang ginawa na electric vehicle. Tapos, ito yung pinakauna din na hybrid. Ibig sabihin nito mga kaibigan, kagaya po nitong concept ng sasakyan na to, meron din pong ganito. So meron din pong makina pa rin niya na may gasolina, pero naka-electric na po yung kanyang likod. Tapos mga kaibigan, ito ang galing mismo na R and D sa Yamaha. Ngayon ko lang ito nakita eh. Pero kakaiba yung kanyang setup. Okay? Meron po siyang dynamo dun sa gilid. Okay? This is owned by E C U Shop. Lahat ng nakikita nyo dito mga kaibigan is locally developed dito sa Thailand. Sila din po mismo ang nagde-develop ng ibang pyesa. So ibig sabihin mga kaibigan, ano, sobrang layo pa ng Pilipinas. Kaya sobrang dami pa po natin ang hahabulin. Ako naman po yun, nandito lang ako para mag-aral. Aalamin ko kung ano yung mga meron na bago. At the same time, titingnan ko yung application kung pwede na po sa Pilipinas ipamahagi. Dahil alam ko, sobrang daming magaling sa Pilipinas na hindi lang po na-expose. Okay? So mga kaibigan, uh, I hope that this video will inspire you. Sana po may, may nakita kayo na pwede nyong ikaunlad palalo. Ano? Dahil dito po sa E C U Shop, Alam ko we are far behind sa technology nila dahil sa sobrang dami nilang developments at sobrang dami nilang kayang gawin and sobrang laki din ng mga <laughs> budgets nila kumpara po sa atin. So ayan mga kaibigan, I hope one day there will be someone sa Pilipinas na willing mag-invest sa mga ganitong klaseng gawain. Dahil ito po, as far as I know, uh, may suporta sa kanila yung government, at the same time, naniniwala sa kanila yung mga kapwa nila Thai. Okay, so mga kaibigan, ito po ulit si Grease Monk at uh, ayan, marami tayong natututunan dito ulit, marami tayong uh, marami tayong aalamin, especially po yung bago naming Tech two E C U na exclusively distributed and exclusively made for Pitsbike J R T Racing. Okay, so alam nyo naman at alam nyo, alam ko na alam nyo naman na nasa A R C level po si Pitsbike. Hindi lang po siya sa Nationals, nandun na po kami. And uh, sobrang kahit daming about sa amin, wala naman po kami pakialam dahil will always be kasinungalingan. Okay, so God bless mga kaibigan. I hope you enjoy this uh, short video. Kaya kung napapansin nyo, sobrang dami nyong, uh, sobrang dami ng technology na meron dito sa iisang building na to dito sa Thailand dahil uh, sila mismo is patuloy na nag-aaral. So non-stop sila mag-aral, non-stop sila na mag-develop ng mga kung ano man ang bago na makakatulong sa industriya ng mga sasakyan, pati ng motorsiklo. So, ay mga kaibigan, halo-halo dito. Diesel, gasoline, electric, kompleto na po si E C U Shop. And I'm really grateful dahil nabigyan tayo ng chance na maging parte nito. Ayun, may mga Lamborghini, may Porsche, kompleto, may dragster, meron diesel na drag car, meron kotse na drag car. You name it, they have it here. So ayan mga kaibigan, E C U Shop Thailand, magandang araw po sa inyong lahat. God bless. This is Grease Monk. Peace.